At para naman sa ating price watch, presyo ng diesel namumurong tumaas sa ikapitong sunod na linggo. At para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express. Balita Express.
DJ Robbie, oil price hike na naman ang aasahan sa unang Martes sa buwan ng Oktubre. Sa pagtatayangan ng oil industry sources, mayroong umentong aasahan sa presyo ng diesel. Maglalaro ito mula 60 sentimos hanggang 80 dagdag o kaya na may katiting na rollback kada litro. Sa kerosene naman, mayroong inaasahang 10 sentimos hanggang 30 sentimos sa kada litro na price hike. Bagamat pababa na ang presyuhan sa world market, nananatiling mataas ang demand sa diesel. At DJ Robbie, ito nga ang ikapitong linggong sunod na aumento sa diesel. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibes.
At mga ka-vibes, ano may init na balita, laging tandaan ang totoong ka-vibes ay laging updated. Iba ang may alam, nakikialam at may pakialam. This is GV Balita Express with DJ Robbie kasama sina DJ Joey Boy at DJ Noel. Only here at GV 99.9, your good vibes.
GV Balita Express. GV Balita Express. Mga maiinit na bagong balita, mga balitang dapat mong malaman ngayong umaga. GV Balita Express. GV Balita Express. Mga balitang kinalap ng buong puwersa ng GV 99.9 Batangas. GV Balita Express.